Magandang gabi po. Noon po,
Okay, para magtuloy-tuloy po ang ating programa, magdarasal muna tayo with candle lighting. Pastor, it's your turn. It's your time to shine.
Hindi na bakla yung sisingit. Ate, hindi na bakla yung
Hindi na masisisi. Ayun po, sindihan po natin ang ating mga kandila.
Mga kapatid, mga kasama, tayo po ay mananalangin. Pinakamamahal po naming Ama naming nasa langit, nandito po kami nagkatipon-tipon, nagsama-sama ang aming mga puso. Sa ngalan ng katuwiran, kapayapaan at kaligayahan. Maraming salamat sa inyong proteksyon sa amin. Datapwat marami kaming sinusuong na mga kalamidad, sama ng panahon, at mga iba pang mga pagsubok. Habang kami po'y nagsama-sama, nagkatipon-tipon para isagawa na patuloy ang aming layunin para labanan ang mga kampon ng mga demonyo, kampon ng mga magnanakaw at labanan ng korupsyon sa aming bayang Pilipinas. Maraming salamat po sa pagmamahal ng bawat isa sa amin dito na nagkatipon-tipon na alam namin, alam niyo po ang bawat puso namin. Tumatangis, nalulungkot, nalulumbay, pero punong-puno ng pag-asa. Sa banda roon, kayo po ang maghahari. Hinihiling po namin ngayon na antigin niyo ang mga puso ng aming mga nanunungkulan sa militar at kapulisan at iba pang mga ahensya ng gobyerno na may matuwid, malinis ang mga puso, subalit sila'y natatakot, may pag-atubili na lumabas. Naway, antigin mo na sila ay sumama sa amin. Kumakatok kami sa pintuan ng inyong kapangyarihan bilang aming Diyos na pinakapangyarihan. Humihiling kami naway bigyan mo kami ng milagro at patunayan ang inyong kapangyarihan sa mga susunod na araw, Panginoon. Alam namin ito na inyong mga walang imposible po sa inyo.
Datapwat kailangan lang namin ang mga marami pang makikisama sa amin upang madinig, maramdaman ang tunay na tinig ng bayan na ayaw na namin ng mga magnanakaw, ayaw na namin ng gobyernong ito nang namamahala ay si Bangag. Naway, kayo na po ang bahala na kung ano ang tama, ano ang ikaliligaya ng nakakaraming mga Pilipino. Ikaliligaya ng aming mga kababayang mahirap, ikaliligaya ng aming mga tsoper, vendor, negosyante, at kung ano-ano pang mga linya sektor ng lipunan na nagmamahal sa inyo, sa kapayapaan, sa kaligayahan, sa kaganapan ng katotohanan na kayo po ang tunay na Diyos. Umaasa kami, Panginoon, na magmula sa langit ipadala niyo ang kapangyarihan ng langit para gumawa ng milagro, Panginoon, ngayong mga panahon at sa darating na mga araw.
Hoy, hindi kami nakinabang sa ayuda ni Bangag, no?
Kami umaasa ng punong-puno ng galak, pag-asa, kaligayahan at pagmamahal sa inyo at sa aming mga kapwa Pilipino.
Turo lang ng mga kampo ninyo yung nakinabang doon sa ayuda.
Maraming salamat, Panginoon, sa naramdaman namin ng banal na Espiritu ang tunay na nagbibigay ng kaligayahan at umaantig sa mga kahit na doon sa mga nandun sa impyerno, sila'y makikinig at kayo ang maghari at ikaliligaya inyong mga mamamayan, mga anak, mamamayan dito sa Pilipinas.
Warriors. Hindi kami magugutom.
Mahal ninyo ang Pilipinas, Panginoon. Katulad din ang aming pagmamahal. Matuwid, madalisay, at dakila ang aming layunin. Alam niyo yan, Panginoon. Ang samot dalangin na ito ay aming dinulog sa langit. Ang milagro naway ipaugwayan niyo na, Panginoon, sa amin. Sa pangalan na matamis na pangalan ng aming Panginoong Kristo. Amen and Amen.
Okay, maraming maraming salamat po, Pastor. So ngayon, dadako po tayo sa isang awitin bago po ituloy-tuloy ang programa, ang awitin ng bayan.
Kalbo! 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 Ayaw mo mansi.
Sandali lang at hindi ko medyo saulado.
Ilagay mo na nga ito sa loob.
No? Nabasa niyo na ba ang statement ni Marcos?
Kalbo!
Sabi niya kagabi may lindol na naman yata.
Itusok mo nga doon.
Sabi niya, magtiyaga na lang muna kayo kasi wala tayong magagawa sa panahon. Putang ina mo, presidente ka, bobo ka pala eh.
Kuya Bok!
Walang magagawa, nasa kanya nga lahat ng pera ng bayan. Tanga ba siya? Talagang tanga. Bobo.
Yan nga, yan na sino. Awit muna tayo.
Kuya Bok! Pakikuha nga.
Para tuloy-tuloy.
Kanta muna tayo habang tinitirik yung kandila. Sana mamatay na yung mga magnanakaw.
On.
Hindi lang palag. Talagang ano, talagang bobo. Nag-aral pa naman sa ano, Amerika, tapos bobo. Ano tol ba? Kuha na nyo to. Kuha na nyo.
Patay na!
Patay na siya! Kailangan ko yung Amerika.
Patay na! Huwag niyo kulamin!
Okay, handa na ba kayo? Sabay-sabay nating awitin ang bayan ko. Handa na ba kayo? Ate, kanta na. Okay, start. Ang bayan ko'y tanging ikaw,
Huwag niyo kulamin!
Pilipinas kong ang pangako ko at buhay man sa iyo ibibigay. Tungkulin ko'y gagampanan, ala ikang paglingkuran, ang laya mo'y gagampanan, Pilipinas kong hirap. Guys, sabay-sabay tayo. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong hirap. Guys, awit muna tayo. Sabay-sabay. Sandali. Tungkulin ko'y gagampanan, At dati kang paglingkuran, ang ako'y kabantayan, Pilipinas ko. Ibon mang may layang lumipad, gulungin mo at umiiyak. Bayan pa kayang sakdal nila, ang di magnasang makaalpas. Pilipinas ko.